Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ito nga guys, ayan, nandito tayo sa isang pampublikong sementeryo dito sa may Valenzuela guys. So alam nyo, ayan, mayroon kaming mga mahal sa buhay na nakalibing dito guys. So ayan, sana yung ating mga gobyerno, yung mga politiko natin magkaroon ng ayan, mapaayos ito, mapondohan ito ng ating mga local government. So ito feeling ko guys, tinatambakan to, hindi lang siguro natapos guys. May mga tubig kasi guys at napakahirap umano kasi nga parang one way. Ayan, tutungtong ka dun sa sako guys at yun ang hirap. So sana yan mapondohan ito at mapaayos. So may mga puntod na rin na medyo natabunan na talaga ng ano dahil sa pagtatambak guys, natabunan na rin siguro yung ibang mga nicho. So sana yun magkaroon ng enough na fund ang ating government para maging maayos naman itong ating himlayan ng ating mga mahal sa buhay. Kasi hindi naman po lahat ay may kakayahan na bumili ng mga private na mga lote para sa yung mga private na libingan. So ayan, at makikita nyo, nagpaayos din kami, nagpapintura kami. So may mga available naman po. Syempre mayroon po tayong ibayad yung pagpapaayos, pagpapintura ng ating mga nicho. At sana din, kung ma-expired yung, kasi may expiration dito guys, every 5 years. So minsan kasi sa sobrang busy naman ng kamag-anak, hindi na rin minsan naaasikaso na mag-renew ng kontrata sa munisipyo. So sana bago butasin yung mga puntod, pag tumungtong ng 5 years, inform muna yung kamag-anak. Kasi meron ako nakita, ikot siya ng ikot, hanap siya ng hanap, eh wala na daw doon yung kamag-anak niya na pupuntahan, natutulusan ng kandila. So nagtatanong sana siya kung may tao dun sa opisina kasi hindi niya alam kung saan nilagay yung buto. Kasi nangyari po sa amin yon. Yung aking tiya is na-expired po, 5 years, 5 years po yung kontrata dito sa ano, sa kailangan pong renew. Hindi naman actually yun nga, parang ano rin yung kontrata na kailangan mong i-renew sa munisipyo. So 5 years, babayaran niyo po yun sa munisipyo. So ganun po yung nangyari sa amin na butas. So pagpunta namin doon, wala doon yung ano, yung aming tiya, butas po yung ano nicho. So inilagay pala sa sako and then Sinama doon sa mga buto. So may pangalan naman po. So sana lang sa akin, sana na-inform lang din kami para hindi na umabot na nabutas. Kasi nga po, nakalimutan po talaga namin. And then ganun nga rin po yung naghahanap. So hinahanap niya, hindi niya nga po makita. So nagtatanong siya doon sa may nakaupo doon sa may malapit sa office kung may tao sa opisina. Eh siyempre po holiday, wala naman tao. So hindi niya alam kung saan nandoon yung buto ng kanyang mahal sa buhay. At ito nga guys, ayan, medyo pagmataas na yung puntod. So syempre, ayan, may mga nagpapaano dito renta ng hagdanan para matulusan ng kandila yung mga matataas ang puntod. So ayan, kahit paano itong amin mababa, ayan, napinturahan na. So napaayos natin. So may mga nag-o-offer dito 250 isang puntod na pagpapaayos. So may pintura and then yung lapida ayusin din nila. So sana lang yun, magkaroon ng enough na pondo or madagdagan yung pondo ng government sa mga pampublikong libingan. So hindi lang dito sa Valenzuela, so sa lahat ng pampublikong libingan. Kasi guys, napakahirap na mawalan ka ng mahal sa buhay. So syempre, intindi mo yung burol, yung paglilibingan. Eh oh, hindi naman lahat nga makaka-afford ng private na libingan. So syempre yan, kahit na nasa pampubliko tayo na libingan, so mas maganda yung ating mahal sa buhay, kahit nasa pampublikong libingan, eh maayos naman. So ito eh guys, eh ongoing tinatambakan siguro, kaya may mga sako na nakalagay dito. So ito naman inakita ko na nakasemento din dati. So ayan, siguro eh bumaba na nga ng bumaba. Ayan na. At inaabot na talaga ng baha. Kaya ayan eh, mga bagong tambak pa, wala pang semento. So sana magkaroon ng enough na pondo ang ating government para mas mapaganda, mapaiba yung mapalawak yung ating yung mga maintenance ng ating pampublikong libingan o yung ating pampublikong sementeryo.